Ayan, para fair. Okay? Ngayon ganito, huhulaan ko na lang yung card mo sa pamamagitan ng panlasa.
Okay. Wow!
Lalasahan ko yung card mo, sabihin mo sa akin kung yun yung card mo.
Magaling.
Ha?
Galing, parang di mo pa nagawa yan.
Sige,
Oh, yan.
Ay.
okay. Hindi naman yan eh. <laughs> Sabi ko malilito ka sa akin. Hindi na naman. <coughs> O, naubo ka.
Ito ba yun?
Hi! Bilis!
Kuya Long.
Pero mabilis na medyo bagal pa rin.
Mabagal.
Mabagal pa yung kamay niya sa lagay na yan?
Iba.
Bilis ng kamay! Wallet mo ba to?
Aku.